Hello mga guys! Welcome back to my new reel. So dito po tayo guys, mag-exercise muna tayo ng 30 minutes. At least 30 minutes po guys, para po ay maging effect po yung ating pag-exercise. Itong ginagamit ko ngayon ay ito po yung bago namin na order sa internet, online. At ito po yung ginagamit namin na nagbabike kami dito sa loob ng aming bahay. At yan po guys, ay ito ay ginagamit namin ito tuwing wala kaming time na umalis na mag-exercise sa gym. So ngayon guys, at itong nakikita ninyo ay talagang epekto ito sa ating katawan, lalo na po ay kayo ay magbabawas. So, yan lang po guys. At saka mas maganda siya kasi nga ano siya eh, pwede ninyo lakasan or hinaan yung ano neto. Yung para po ay, para itong ano ninyo, mag-form ang inyong paa, itong gagamitin ninyo kasi nga ito ay nakakaganda ng ating paa. So yan lang po mga guys. So good health talaga ito. Yan. Yan lang po mga guys, yung next vlog sa ating reel, and enjoy na lang po kayo. Bye!